Kain tayo, mga kaibigan. Ito, talong. Kain tayo. Mahirap lang to ng mga ulam. Pero masarap naman. Talong. Talong. Sabayan natin skinless para pantay yung lasa. Hindi tayo mauumay. May pampasarap pa rin. Kain tayo. Skinless. Talong. Ito yung masarap na ulam sa agahan. Oh, sarap ba? Sarap. Sarap siya, mga kaibigan. Hindi kayo kumain ng isda? Isda. May natira pa kagabi, prito. Kainin ko na kasi kaysa kainin pa ng iba. Wala nang kakain kasi dito yung mga bahaw na ulam. Wala nang kakain. Kahit masarap na ulam, basta abutan na umaga, ako na lang kumakain kahit yung bahaw na kanin.
Ito.
Sarap, sarap yung skinless. May iba kasi yung skinless na binibenta nila, na luma ng stock. Pangit yung lasa, ito masarap bago. Ba, may silong, sawsaw mo sa toyo. Lami kaayo. Lami kaayo dong. Tapos isda na prito, na sa bahaw pa kagabi pa yan. Kainin na natin. Sayang ang mga pagkain na mga, kita mo mga iba nga, no, humingi ng pagkain sa, kasi walang mabiling pagkain, wala sila pambili. Tayo, may sobra-sobra mga hindi naman panis. Kainin natin kasi sayang yan. Pagkain, mga blessing galing sa Diyos, tapos isasayangin nyo. Kaya nga, ano, kailangan ubusin nyo. Huwag niyong sayangin ang bigay galing sa Diyos, mga biyaya. Kasi pag lagi kang sayangin, tapos subukan ka ng Diyos na wala kang pagkain, doon mo maramdaman na sayang pala yung mga pagkain na sinasayang natin. Ang isang bote ng bigas, isang pirasong bigas yung ano.
Mga matanda kasi dati, pag may tira pa kasi isang bote sa plato, pagalitan ka na. Kaya dati mga hindi nawawala ng parang ano, hindi nawawala ng grasya ang mga ninuno natin dati. Kahit magsasaka lang, kaya si marunong sila magpahalaga ng mga blessing sa Diyos.